Inorient kayo kung paano i-manage yung bahay nyo, paano mag-apply sa Pag-ibig, financial literacy, para sigurado makakabayad kayo dun sa monthly amortization ninyo.
Ayun, sa ano. Oo, sa Block and Lot nito eh, oo. Wala pa yung agent ko. Ah, oo, kuha muna kami ng Atay.
Yan po yung Hopeful dot P H.
Kuha muna kami ng block and lot sa bahay.
Ito po siya yung Health or Home Empowerment Learning Program. So, for those na hindi pa po nakaka-avail nito, I highly recommend na mag, uh, mag-avail po kayo nito and it's self-paced.
Ang dami. Oh, seminar, seminar.
Ibig sabihin ng self-paced, pwede nyo siyang gawin anytime, anywhere, at your own time and pacing.
Kuha po kami ng uh, block and lot para sa bahay.
Yun.
Para sa Pasinaya.
So,
Dito sa part na to, chinecheck na ni ma'am kung bakante pa ba yung gusto namin block and lot, at kung bakante pa nga ay susulat niya na to yung pangalan namin dito sa tabi ng block and lot na napili namin. So, yung napili namin is uh, may firewall na buhos kasi tatlo yan eh. Yung isa uh, corner lot kaso medyo pricey. Yung pangalawa, firewall na buhos yung second floor. Pangatlo is yung regular pero hardiflex yung second floor niya. So kayo na naman na paayos. So yan, uh, nakapili na kami ng block and lot. Sinulat na ni ma'am. Uh, okay naman, all is well. So ganyan, isa sa mga pangarap talaga namin magkaroon ng sariling bahay. Siyempre, para matawag kayo isang pamilya, kailangan meron kayong ano, uh, apat na sulok at may isang bubong. <laughs> I mean bahay, di ba? Pero simple lang. So sa lahat ng mga gustong kumuha dyan, P M lang kayo sa baba at uh, i-recommend ko kayo sa agent namin. Pare pang bakante guys, promise. Kung gusto nyo kumuha, P M lang kayo.
Pipicture na lang, tapos sana makakauwi na kami. Let's go! Malapit-lapit na.
Ngayong araw, nakaschedule kami para kumuha ng block and lot sa kinuha namin bahay. Itong event na to ay para sa mga uh, mag-asawa or couple na kumuha ng sarili nilang bahay. Ito yung second to the last process. Sunod kasi nito is yung pipirma ng kontrata, yung makapal. Ito sa inyong asawa ko, nag-a-analyze. <laughs> Ito yung isa sa mga pangarap namin, ang makakuha ng sarili namin bahay. Ang daming tao dito, grabe. So, ngayon ko lang talaga nakita. In-expect ko talaga na konti lang, pero ang dami pala talagang kumukuha ng bahay sa Pag-ibig mo. Ito sa Pasinaya pa lang to ah. Hindi ko lang alam sa Pagsinag at Pagsibol.